Okay, magandang umaga ho sa ating lahat, sa ating mga kababayan sa Pilipinas. Tayo ho ngayon ay nandito sa Shanghai, dito sa isa sa pinakamalaking exposition sa buong mundo. Ang tawag ho dito ay China International Import Expo. Napaka-importante ho ito sapagkat alam naman ho nating lahat na ang China ay isa sa pinakamalaking consumer market sa buong mundo. Ang pinopromote ho natin ngayon dito ay ang pag-angkat nila ng mga Philippine products. Kaya ho nandito tayo. Darating ho dito, dumadagsa ho ang mga buyers coming from all over China. Ngayon ho, meron ho tayong twenty exhibitors, mga exporters galing sa Pilipinas na kasama ho natin dito. Pero yung twenty ho na yon, ang bit-bit nila ay ang pangarap ng mga Filipino farmers at saka mga Filipino workers. Dahil makikita nyo dito, pag mamaya sasabihin natin isa-isa ho, yung mga produkto na bitbit natin dito ay ang mga best of the best Philippine products na i-offer natin dito sa Chinese market. Ako nga ho pala ay si Perry Rodolfo ng Department of Trade and Industry at saka Board of Investments. Kasama ko ho ay si Miss Ana
Hi, magandang umaga sa ating lahat. Ako po ay si Ana Abejuela, yung Agriculture Counselor niyo po sa Beijing, covering the whole of China.
at saka ho si Glenn.
Magandang umaga sa lahat. Nakikita niyo po na sama-sama ang ating uh, gobyerno. Kasama din natin ngayon yung ating mga opisyales sa embahada natin at sa konsulado. Kasi po malaking pagkakataon, opportunity ang ang merkado ng China.
Siguro, Ana, simulan natin sa kape.
Oh, okay. Meron tayong kape ng ah, Mindanao Coffee, no? Ah, from Sultan Kudarat. So ito ay nagkaroon ng show sa Beijing at maganda ho ang reception. So hopefully magkakaroon din ng magandang reception dito sa C I I E. Then we have uh, coconut products and uh, fish crackers from Oishi.
Okay. Ito. O, o, Oishi.
Oo, partner natin, no? Philippine company.
Aha.
And then we have Rebisco.
Aha.
And then we have the banana chips, the fresh banana.
Aha. Fresh bananas.
At ang pinaka-feature natin ngayon sa C I I E, ang Philippine durian.
Aha.
Okay, fresh Philippine durian na bago lang pumasok sa merkado ng China. Glenn, can you continue?
Okay.
Yung, yung, yung mga ibang produkto, yung mga processed food, kasi ang kailangan ng merkado na to, una-una dahil uh, mahilig sila sa healthy products, pero convenience product din, no? Kaya kailangan din yung mga processed products. So, um, marami tayong produkto na gustong i-offer sa merkadong ito. At saka, nag, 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 uh, gusto rin natin magkaroon ng malakas pa na ugnayan sa mga enterprises dito sa China.
Kasama na doon even sa production para makapagbenta tayo ng mas marami dito sa, sa China. Sa lahat ito, ang makikinabang ang ating mga trabahante, ang mga ating farmers na
Magsasaka.
Magsasaka.
in the end sila din ang hopefully mag, mag, mag-benefit din, makikinabang dito sa mga ginagawa natin.
Magsasaka tsaka mangingisda.
Yes, magsasaka.
Ba, i-highlight lang ho natin, oh, halimbawa ho ang bananas. Malaking market ho ang China pagdating sa bananas. One of the biggest importers of banana in the world. And sa banana ho, tayo na ang number one sa buong China. Number one imported fruit ho nila ang banana in terms of volume. Pagdating ho sa value, durian ang pinakamalaki nilang ini- inaangkat na uh, fresh fruit. Dito ho tayo, kaya nakikita natin, napakahalaga nung naging agreement nung dumating dito si Presidente at the very early part of this year, dahil yun ho ang nagsimula para makapasok na ang durian, fresh durian natin dito sa Chinese market. Ang mga kasamahan ho natin sa Department of Agriculture, puspusan ho ngayon para pretty soon makapasok na rin ho ang ating, ating frozen durian.
Frozen durian.
At saka iba pang mga prutas.
Yan no.
Oo.
At yung iba pang mga prutas na gustong-gusto na,
Ang mahalaga, ang mahalaga din ho dito, continuous ho ang product development ng ating mga Philippine companies.
yeah,
So halimbawa ho, eto, very fresh ho, tinitaste test pa lang natin sa Chinese market. Marang, no? Maganda ho ang reception dito. So habang nagpapasok ho tayo, nakakapasok tayo, tuloy-tuloy naman ho ang development natin ng mga additional products papunta dito sa merkadong ito. Yung sinabi ho natin kanina, so halimbawa ho, itong ating mga, eto hong uh, organic coconut.
coconut, coconut product.
Ito ho, one thousand farmers. one thousand farmers ang ngayon ay nag-cheer sa, galing sa Palawan para makabenta tayo, para ma-accept ng maganda itong uh, produkto galing sa Palawan. one thousand farmers plus their families. So, ang bitbit ko natin dito, hindi lang mga produkto, pero yung pangarap ng mga Pilipino farmers, mga mangingisda, magsasaka, tsaka mga workers po natin. I-highlight din ho natin halimbawa, isang magandang produkto rin ho natin, eton sa Fisher Farm. Kung nag-grocery ho kayo, makikita nyo na to sa grocery natin. Pero ang hindi ho alam ng karamihan ng mga Pilipino, ito ay highly valued export product mula sa E U, Middle East, at saka ho dito sa China. It's really a uh, uh, Marami na ho siyang awards. Tulad ng sinasabi ho dito, International Test, uh, Taste Institute. Very ano, very maganda, uh, uh, maganda at mainit ang pagtanggap po dito sa lasa ng ating mga Philippine products. Ang isa hong nakikita natin na highly valued din ng Chinese market dahil kung kikita nila sa buong mundo, sa Pilipinas, so, uh, maganda talaga yung klima natin, tsaka malinis. Malinis ang hangin, malinis ang ating mga katubigan. Kaya nakikita nila really we are a good source and partner for sustainable and healthy agricultural products. And we are adding more value to these agricultural products, more of the process and more of the industrial. You know, uh, maraming salamat ho sa ating mga kababayan. It's a whole of government and a whole of society and a whole of nation approach ang pagpunta ho natin dito ngayon sa C I I E.
So meron tayong mga purchasing agreements, purchase agreements na mamaya ipepresenta kay Ambassador at sa mga opisyal natin na commitment ng Chinese buyers to buy our fresh fruits, durian, banana, pineapple, coconut. And so that one we will present later. Yes, we do have uh, purchasing agreements. Hindi ko pa lang masabi kung magkano.
Uh, hindi lang agreements mga pinipirma natin doon. Dito talaga, actual companies who are going to the Philippines right now, ang ginagawa ho nila, pumipili na ng mga location kung saan sila pupunta.
Yeah.
Of course, meron ng mga nagtayo. Halimbawa, nabanggit na natin dati yung uh, Grandson. Ito yung mga gumagawa ng mga Bluetooth na speakers. Some of the most advanced speakers in the world na mga Bluetooth, ginagawa ho dun sa Pilipinas. Uh, maganda ho dito, nag-expand sila sa China at nag-expand din sila sa Pilipinas. Tapos so, another example, yung uh, ice, ice, ice cream, yung A I C E. Yun na ho ang second uh, sa mga ice cream in terms of market share sa Pilipinas. Dati ho yun, ini-import natin yon coming from Indonesia. Pero nagtayo na sila ng planta sa Pilipinas. So pagkatapos, so, yung lagi natin sinasabi, napakahalaga ng role ng mga Chinese companies pagdating sa equipment and components for renewable energy. Kagaya ho ng mga uh, offshore wind uh, towers, kagaya ng mga turbines, kagaya ng mga blades. So ang Pilipinas, ho, hindi lang tayo uh, nakakakuha ng mga investment para sa renewable energy projects, pero pati ho sa mga manufacturing ng equipment para sa renewable energy projects, hindi lang sa Pilipinas, pero para sa buong mundo. You know?
Idagdag ko lang na related sa food. Kami nila Ana, naghihikayat din ng mga Chinese enterprises to maging partner natin na palakasin pa yung ating production, yung ating uh, cold chain para makapag-export pa tayo ng mas marami.
Another important na mga produkto rin ho natin, halimbawa ho, etong si Bebe Balm, no? Mga cosmetics, mga ointment, mga creams. Ma mabenta ho ito ngayon dito sa China. Ito ho ay designed, formulated ng uh, Pilipino. Pagdating ho sa mga economic, tsaka sa mga sectoral, kagaya ng mga nabanggit mo, tourism, investments, ma very important ho yung cooperation na nangyari between Chinese government at saka sa Philippine government. Uh, maraming hong, uh, maraming mga aspeto, tulad halimbawa ho, nabanggit natin kanina, yung pagpasok ng durian. So ang nag-trigger po nito ay yung uh, agreement that was uh, a major highlight during the presidential visit. Ang pumirma ho nun ay ang Department of Agriculture at saka ho yung counterpart nila dito sa China. Nabanggit natin na kanina, etong mga uh, fresh agricultural products and processed agricultural products, eto kasi yung ready-ready na yung merkado, ready-ready na rin tayo. Ito yung tinatawag natin na low-hanging fruit, no? Pero malaki pa rin yung expansion dahil ang laki nga ng Chinese market. And then, most importantly, kailangan din natin mag-value add dun sa mga iba na ine-export natin dito sa China. Kagaya halimbawa ng mga mineral products.
Mm.
Marami ho tayong mineral sa Pilipinas na ine-export natin ngayon sa China, unprocessed in uh, raw form. Pero ngayon may mga investors na tayo, both Chinese and non-Chinese, who are going to the Philippines to further process these products para umi- tumataas tayo dun sa value chain. Ah, para sa atin, no, tulong-tulong lang. Malaki yung opportunity basta tulong-tulong tayo, sama-sama. We'll, let's make it happen in the Philippines for the global market. Mabuhay po tayong lahat. Ano?
Ah, maraming salamat at yes, mga kababayan, suportahan niyo po ang ah, ating magsasaka rin, o ating mga mangingisda, ating mga local businesses kasi sila rin yung papunta dito, no? They will have more uh, capacity to export pag sinusuportahan natin sila. Maraming salamat.
Glenn?
Sa akin naman po, gusto ko lang sabihin na meron po mga opisina ang D T I at saka D A sa regional office o kaya sa probinsya. Kaya doon sa mga ka-, sa mga, uh, mga negosyante na gustong sumama or, um, um, makinabang din dito sa oportunidad sa, sa Chinese market, lumapit lang po kayo sa D T I. Paalam sa amin para makilala namin kayo at saka hopefully in the future makasama rin kayo dito.
So, working together under the leadership of President Ferdinand R. Marcos Junior, under the guidance and leadership also of our Philippine ambassador here to China, si Ambassador Jimmy Flor Cruz, Under the Secretary of Trade and Industry, si Fred Pascual, under the new Secretary of the si
Secretary of Agriculture, si Mister Francisco Laurel.
Tulong-tulong ho tayong lahat, kaya po natin ito. Let's make it happen. Thank you po.
Make it happen. Yes.
Mabuhay.
Thank you.